Dalawa. Two. Yun. Two. Oh. Diba guys? Oh. Diba? Dami. Ganda ng pagkatubo niya guys. Good morning guys. Ayan. Bali mangunguha tayo ng kabuti guys. Kukunin natin yung kabuti na natagpuan ko kahapon. Ayan. Baka namukadkad na siya. Ayan guys, oh. Ayun, oh. Ayan siya. Ang dami. Oh. Diba guys? Namukadkad na siya. Ayan, oh. Okay ito. Ano pa doon? Namukadkad na sila guys. Magsasabaw naman tayo. Tapos lagyan ng gulay. Ayan. Oh. Diba guys, ang dami. Ang dami. Oh. Ay. Sarap nito guys. Meron pa doon, oh. Okay. Dami. <laughs> Oh. Manguha na tayo guys. Oh. Wow. <laughs> Pwede lang ipayong guys, oh. Oh, payong. Dami. Ah. Oh. Ganda. <laughs> Kahapon ito guys, maliit pa ito ba? Oh. Dami guys, ano? Oh. Sarap ito guys, gulayan. Sabaw. Dami.
Dami, guys. Kasi guys, pag hindi harvestin ito, pag namukadkad na siya, bali, mag-uumpisa na siyang malanta pag hindi kukunin. Ayan. Yung hindi pa namukadkad, yun yung masarap, guys. Yung katumbol siya. Gaya niyan, guys, oh. Kita nyo, guys. Ito. Ito yung masarap, manamis-namis. Ito, gaya nito. Katumbol. Yung hindi pa namukadkad. Sarap to, guys. Oh. Manamis-namis pag kuwan, natikman natin. Oh. Diba? Dami na, guys. <laughs> Dami na. Oh. Meron pa dito. Meron pa dito, guys. Ayun. Dami. Tapos yun pa. Kunin natin. Wow! Fresh. Fresh tayo. Meron din ba sa inyo ito, guys? Sa Ilocano to, guys, yung tawag nito, uong mannagado. Tumutubo rin ito, guys, pag kuwan, yung kumikidlat, guys. Ayan. Tumutubo sila. Lalo na pag kuwan, malakas yung kidlat. Okay guys, iluluto ko na, guys. Lagyan ko ng gulay. Saka lagyan ko ng pritong isda o karne. Yummy na. Okay guys, salamat, salamat po sa panonood. Wow. And God bless po. Salamat sa Diyos at may natagpuan tayong blessings. Ulam.